Kalugit, kamusta kong lahat? Meron tayong client. Yung kuko ni Sir, mga kalugit, galing pa po sa ibang bansa, sa ano, kuko ng Belgium. Ang laki-laki nito. Ay, ginoo ko. Parang ngipin ng dinosaur. Ouch, Daddy. Ouch. Oh, yes. Thank you, Lord. Perfect, Mr. Ingrown Davao City. Char lang. So mga kalugit, punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon. Phase 1, Block 56, Lot 6, Decams, Mintal, Davao City. Straight mga kalugit sa guard house. Matagal mamonetize ang ating mga video, mga kalugit, kasi basta every January talaga, mga kalugit, linilinisan nila yung ating mga microorganism dyan. Diyos ko. Kung tingnan nyo, mga kalugit, ang kuko ni Sir, mga kalugit, oh.
Red dinosaur.
Kuko ng dinosaur.
Fossilize.
So mga kalugit, punta na kayo, mga kalugit, at kailangan nyo mag-appointment sa mga diabetic dyan. Hindi po allowed dito magpalinis sa mga diabetic, lalo na maga. Basi makasuhan kita ng child abuse, no? <laughs> Kasuhan kita child abuse, mga kalugit. Diyos ko. So, <coughs> excuse me. So mga kalugit, start na tayo. Kailangan natin i-cut dito yung kuko ni sir sa gilid dahil sakit, sir? Kasi last time daw kuko ni sir na murder. So ngayon, followers natin si sir from Sultan Kudarat. Ayan o. Kuko niya. So, hindi natin paduguin. Kapaso daw. May banlawi sa may buhok ni madam. O, na dahil.
Hindi siya makuha. Kasi makakuha ano?
Hindi, matanggal na. After 24 hours. Char lang. Dahil matanggal na daw. Basta may ganitong kuko, mga kalugit, mahirap talaga, mga kalugit, no? Iwasan natin kasi kung biglain natin kagat, madugo siya, mga kalugit. Dito naman tayo, mga kalugit.
Hindi maayo ako kuskusang iyang scalp. Diyos ko. Kadako. Relax lang, sir. Ay, nagdugo po last time.
Oo.
Tanan jud. Grabe ko riit sir sa iyang tsura, mga kalugit. Oh, hindi mo masabtan kung
Sa ginabati.
sa ginabati niya kay sa sobra kasakit.
Okay.
Okay.
Ano, lahom na ko na.
Panindigin na dong, kamo na yung gusto.
Hmm? Wow. Pero at least why siya sa dugo-dugo, di ba? Ato kay grabe dugo ato daw.
After 7 days gikan pag palimpyo.
Nagbanog.
Wala man, nag-bleeding lang siya.
Kay
Pagtubo siguro sa kuko balik.
Tsaka kay natanaw ng ano ba, talingis niya na kuko. Gahit kayo no, wala dili na ko na siya ginanil katiran kay ma-stress ko. Gahit jud kaayo mo jud dinosaur.
Mas stress na kay ang kanang sana tawag na.
Fossilize na.
Ang kanang nail cutter kay makuan, maguba na lang.
Cutter.
Di pa katulog. Uy, promise. Ambot na yung kuko.
Unya na tayo colors daw. Banlaw isa ko.
Bulas ah.
Ang tawel na sulod doon.
Ayaw lang siya nila sa kuko. Dito na.
Grabe. Diba? Kuko ni sir maganda no. Tama monetize na atong video mga kalugit no kay buta taga-upload ako hindi siya ma-monetize, mahirap siya monetize karon ang YouTube taga every year dyan na ba taga January. Tapos ipunas sa customer.
Budget ka no.
Kaya ba na gud?
Laban pa na ka.
Mas labad ganit ka.
No.
Sino buta to? Ang butan, wala ka pang laki.
Ha?
Wala ka pang laki.
Dara pa gani sa nagabuntis no. Nagbuta. Laki kita.
So mga kalugit, tapos na mga kalugit. Ako na pod lugito nun yung gabi.
Say real. Panabat.
So mga kalugit, huwag niyo po kalimutan ni like and share, pindot notification bell para update kayo lagi sa aking mga vlog. Thank you at God bless all. Bye-bye.